Oh, ayan, ayan. So, ayan yung balita dyan sa PhilHealth. O sige, tingnan pa natin yung ibang mga uh, balita tungkol sa uh, medical, medical eklabu. O eto, pakinggan natin itong, uh, wait, ito. Uh, tinapyas ang budget ng ano. O, share natin. O, ayan ha. O, tinapyas ang pondo para sa ilang ospital. At mahihirap na pasyente, saan ka naman? Yung mga ospital na para sa mga mahihirap na pasyente, yun pa naman ang tinapyasan. Eh, sabi ko nga sa inyo, mas marami pong mahihirap sa Pilipinas eh. Alam niyo ba, si dito ako bilib na bilib kay Senator Bong Go. Kasi si Senator Bong Go, uh, hindi talaga siya humihinto para mabigyan ng magandang kalidad ng ano ng kalusugan, uh, kal- kalagayan pangkalusugan nitong ating mga kababayan. Patayo siya ng patayo, expand siya ng expand ng mga uh, ano niya, yung uh, kanyang malasakit center. Palakpakan natin si Senator Bong Go. Ang nag-iisang uh, senador na pucha, walang pinupuntahang hearing. Wala nang hearing-hearing. Gagawin hearing. Hindi naman makakain ng mga tao yung hearing na yan. Pagka yung mga binalangkas yung batas dyan, baka tatlong presidente na, hindi pa na-aprobahan yan. Dito tayo, yung kaya nating kontrolin. Yun na nga yung sinasabi, di ba? Why, ano, why do we have to deal with the things that we cannot control? O bakit hindi natin asukasuhin muna yung mga bagay na meron tayong control? Ayan, may pera tayo, meron tayong pork barrel, P D A P, meron tayong ganyan, may tayong D A P, disbursement, allocation, o whatever. Meron tayong ganyan. O gamitin natin saan? I-ano natin, pagawa tayo malasakit center, maraming maraming malasakit center. O baka sa hindi nakakaintindi, ano yung malak- malasakit center ni Bong Go, ha? Yung po malasakit center ni Bong Go ay unified. Isa na lang po yung pupuntahan mong opisina para makahingi ka ng tulong sa S W A, PhilHealth, uh, uh, P C S O, at kung ano-ano pa. So congratulations, Senator Bong Go, ikaw na lang talaga ang nagtatrabaho dyan. Yung kaibigan mo si Bato, wala, nag-enjoy na masyado sa pagiging senador. Masyado nang nag-enjoy, masyado nang tuwan-tuwa. Hindi niya na alam anong unahin niya, basketball ba? Basketball, uh, he- hearing ba kay ano, Bantag, kay hearing ba kay Degamo, hearing ba kay Jemboy, hearing ba kay Manong ano, Manong uh, mainit na ulo na driver? Oh, wala na, naligaw ng landas si Bato.
Para sa mahihirap na pasyente at ilang pampublikong ospital sa panukalang twenty twenty-four budget ng Health Department. Kabilang din sa inusisa ng Kamara sa budget hearing ang mahigit dalawampung bilyong pisong utang ng PhilHealth sa mga ospital. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
May sixty-eight billion pesos na net income pero di mabayaran ng twenty-seven billion pesos na utang sa mga ospital? Isa yan sa mga nausisa sa PhilHealth sa budget hearing ng Health Department.
Napakarami po ng mga hospital na suspendido dahil lang po sa mga ganitong kasong maliliit na
Ulitin natin ha. Baka hindi nyo narinig. Ha, tingnan ninyo ha. Oh. Meron pong net income ang PhilHealth na sixty-eight billion taon-taon. Taon-taon. Anong ginawa ng gobyerno? Inilipat nila yung pamamalakad, yung management sa Office of the President. So sa Office of the President na ngayon, itong PhilHealth, hindi na po sila sa Department of Health. Alam nyo na siguro kung bakit hindi nila nababayaran. Yo, kasi ayan ha, tinan mo, ayan oo. Oh, sixty, oh, sixty-eight billion ang net income, tapos ang utang sa ospital twenty-seven billion. Bakit hindi mabayaran? O, kasi nga ang hirap makasingil. Kung dati hindi ka makasingil sa ano D O H, ospital ka, di ka makasingil sa D O H ng utang ng PhilHealth. Paano mo sisingilin yung presidente? Ibuwis nga niya, hindi niya binabayaran. Di ba? O, paano mo sisingilin yun? B I R nga, di nga sila masingil-singil eh. O ngayon, nasa kanya yung uh, PhilHealth, yung sixty-eight billion na yan. Paano mo ngayon sila sisingilin? Walay na, nga nga na. O paano? twenty-seven billion yung ano, yung kanilang twenty-seven billion yung kanilang uh, utang, di nila mabayaran. Paano yung mga ano diyan, mga officers diyan, ang lalaki ng sweldo. Palagay ko baka dun sa total contributions ng mga mamamayan, eh may kaltas pa tong mga hayop na mga commissioner na yan. O kasi ako, ang laki ng kaltas ko sa PhilHealth. Oo, ang laki ng kaltas ko sa PhilHealth. Nagagamit ko lang yung PhilHealth kapag ka nagkakasakit yung si Sophie, yung anak ko. Pero ako, hindi naman ako mas nagkakasakit. Oo, kaya hindi ko nagagamit yun. Mantakin mo, ilang taon na ako nagtatrabaho. Oo, eh, ang laki-laki na nang nakuha nila sa akin. Kaya ako, hindi ko naman iniisip yan. Kasi ang swerte ko, gawa ng hindi ko nagagamit yung PhilHealth. So kayo, na mga naguhulog ng PhilHealth at nagagamit, nagagalit kayo maghulog dahil hindi nyo nagagamit, magpasalamat kayo dahil hindi nyo nagagamit PhilHealth. Ibig sabihin, hindi kayo nagkakasakit. Oh, yan ang lagi nyo. Tumantakin mo si Garsky, one thousand eight hundred. Ang kaltas. Nino yan? Ni PhilHealth? Grabe, laki ng sweldo mo ha.
Oo, ganun yun. Ganun yun mga bossing ha. So, sixty-eight billion, easy money. Amin na yan. Kami na magmamanage. Natatandaan nyo yung sinabi ni Bantag dati? Meron siyang sinisingil sa pamunuan ng uh, M C X at D O T R na forty-two billion dahil sa paano komisyon nila doon sa kalsada na pag-aari ng Bucor, yung M C X, yung highway papunta dyan sa Molino, Cavite. Anong sabi ni Boying? Buma- gumawa ka ng sulat na inililipat mo na sa akin yung paniningil. Ako na maniningil. O, pare-parehas lang ng style yan. O, ngayon alam nyo na kung gaano kalaki itong PhilHealth. Magugulat kayo. Baka sa susunod yung uh, S S S, B I R, o, kunin na din nila.
Ospital? Isa yan sa mga nausisa sa PhilHealth sa budget hearing ng Health Department.
Napakarami po ng mga hospital na suspendido dahil lang po sa mga ganitong kasong maliliit. Na apektado na naman po ang serbisyo na binibigay po natin sa ating mga indigent patient.
Sagot ng PhilHealth, bineberipika pa kasi ang claims ng mga ospital pero bibilisan na ang pagbabayad.
Within ninety days po, we will try to pay uh, a very high percentage of the twenty-seven billion. We are preparing to use the uh, D C P M formula, no? Yung debit cre- debit credit payment mechanism formula, no? Uh, and we will use that to make sure that we our, our reconciliation will be accelerated.
Sa gitna units,
I came from Philippine General Hospital, Your Honor, uh, before I became Secretary of Health. The situation in the emergency department is that one nurse is taking care of twenty emergency patients. And I asked the chief nurse, why can't we hire new nurses? And the answer to me is walang nag-a-apply.
Philippine Heart Center at Philippine Children's Medical Center sa tatamaan ng pagbaba ng panukalang budget ng Department of Health sa twenty twenty-four kumpara sa approved budget ngayong taon. Wala na ring inilaang budget para sa libreng bakuna kontra COVID para sa susunod na taon. Damay din ang ilang programa kabilang ang tulong medikal para sa mga indigent o mahihirap na pasyente.
Nakakalungkot po, no? Uh, overall, may cut. Tas sa maraming mga kailangang programa, may cut. So, Madam Chair, ganito po ba sa Bagong Pilipinas?
Ay, grabe ka. Ganito po ba sa bagong Pilipinas? Gigil na gigil siya. Oh. Ganito, ang dami nilang, ang dami nilang pinagtatatapyas dun pa sa mga importante ito sa health. Napaka-importante ng health, lalong-lalo na ngayon. Panahon po ng pandemic. At saka, naka, ano eh, kumbaga nakakaraos-raos pa lang tayo. So kinaltasan nila yung pandemic. Tapos malaman-laman mo, nanghihingi ng five hundred million si Inday, tapos si B B M nanghihingi ng ilang billion para sa kanyang uh, kapasariling confidential fund. Iba pa yung budget niya sa pamamasyal.
O, yun yung nakakadismaya dito.